Hello Bashers! Naghahanap ba kayo ng place na calm and relaxing? May kalayuan lang from Puerto Princesa City, but for me, worth it naman dito kung ganitong place talaga ang hanap nyo. So eto na at isi-share ko na sa inyo. Welcome to The Riverside. Located dito sa Purok Damsite, Barangay Calategas, Narra, Palawan. You can check on Google Map para sa specific location. More or less two hours ang biyahe papunta rito kung galing kayo sa city. From National Highway naman ay may around ten minutes lang ulit papasok. Dito mararanasan nyo ang ultimate naturescape. May ilog, may swimming pool, malayo sa kabahayan pero safe, at sobrang lawak ng area kung saan pwede kang mag-relax at mag-enjoy. Kasama ang pamilya, barkada o kahit sino pang gusto mong kasama. First time namin dito at nagandahan kami sa vibe ng paligid. Imagine malayo ka sa ingay ng city tapos ang maririnig mo lang ay tunog ng agos ng ilog at hampas ng hangin sa pine trees. Kaya naman talagang nakaka-relax. Dito marami kang pagpipilian na cottage. May mga pang day tour kung gusto niyang mag-relax lang sa umaga at syempre may mga pang overnight kung gusto niyang masulit ang stay. Entrance fee for day tour at twenty-five pesos sa adult and fifteen pesos for kids. Kung overnight naman kayo ay sixty pesos ang entrance. Kung gusto nyo nga ng malamig at natural na tubig, nandyan ang ilog. Pero kung trip nyo naman ay mag-swimming sa pool, meron din sila dito na from the river din ang water. Kaya all-in-one talaga ang experience. Perfect din ang lugar na to for family bonding, barkada trips, or kahit solo travelers na gustong mag-detox mula sa stress. Kung iba pa activity ang gusto nyo, pwede kayong mangawil o mag-fishing sa gitna lang mismo ng area. Ang daming laman ng pond na to ha, kawil nyo, bayad nyo syempre. At kami naman ay ito na rin tilapia na nahuli ang inulam namin nung dinner. Para sa mga kumakain ng tilapia, ma-appreciate nila to. Masarap at malasa naman kasi.
So guys, bakit nga ba The Riverside ang kanilang pangalan? So maliban dun sa dalawang pool na pang-adult and kids, ay ang lugar po na ito ay nasa tabing ilog lang siya. Ayan, sa aking likuran. Ah, kung gusto nyo ng ilog, yung flowing water talaga, dito kayo pwedeng pumwesto. Aside from that, may mga cottage din sila na pwede nyo pwestuhan. Kumpleto na rin siya, may table na rin siya, may ihawan din dito. So kung ako, mas gusto ko yung pwesto na to dito kasi malapit lang din naman yung pool. And then yung tubig kasi ng pool ay galing din siya sa ilog. So, same lang naman din sila. Medyo malamig yung tubig. Based doon sa experience namin during stay namin dito for two days, uh, medyo maulan siya, so lumabo yung ilog. Pero after an hour, um, ang bilis niya lang mag, ano, maglinaw ng tubig. So, yun. Kung gusto niyo ng ganitong klase ng place, uh, recommended ko itong The Riverside. Marami silang cottage. Merong dito sa tabi ng ilog, merong sa poolside. Kung gusto niyo namang mag-overnight, meron silang mga kubo, good for couple, kung aapat kayo, and meron din silang pang family na meron ng sariling kitchen. And then meron silang gazebo, meron silang function hall, may tindahan din sila kung may kailangan kayong bilhin. May available din sila sa store nila. At ang maganda dito kasi merong signal ang Globe at Smart. Yeah, yun lang. <laughs>
Kaya kung naghahanap kayo ng spot na malayo sa syudad pero sobrang worth it puntahan, eto na ang sagot.
Ilang oras na biyahe lang, kapalit nito ay peace of mind at memories na hindi nyo malilimutan. Kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to like and follow for more hidden spots, travel tips, and story about Palawan. Yun lang, bye!